Ate.
Ate.
Te, alalayan mo, te. Alalayan mo yung kapatid mo.
Dito ka lang. Dali, baba.
Wag, wag na wag mo siyang tatakutin, ha. Para hindi magka-phobia. O, tapak. O, wag mo bibitawan. Ay, hindi, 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 hindi. Ay, hindi, paupuin mo lang siya. Upo lang siya dito, upo. Medyo takot pa si Ailee. Magpayong ka. Saan payong mo?
Diyan, diyan, diyan.
O, yan, yan. Ganyan lang.
Ate. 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 Ay! Punta tayo ng kay Daddy. Hindi kita ano eh, hindi kita ano eh.
No, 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 no. Hayaan mo siya, te. Wag, wag, wag. Diyan lang siya. Diyan lang siya. Wag mo siya tatakutin. Tingin ka sa nilalakaran mo. Shh! Tingin ka sa nilal- nilalakaran mo. <laughs> Ah, ah, no, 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 no. No, kala niya, eh, hinahabol siya eh.
Hindi mo naman hinahabol ka.
Huwag kang iinom sa pool, ate, ha?
Na ano nga dito.
Wag. May kulangot ka.
Ano yun?
<laughs> May kulangot ka. Ay. <laughs> Ay, may kulangot na yung pool. Ayan, naupo na siya, oh. Huwag mo muna lapitan, ate. She's getting comfortable muna sa pool, eh.
Wala pa? Wala na? Wala na?
Wala na.
<laughs> Maharot kasi. Taka naman dyan sa two feet.
<laughs> Wala lang, nakikichismis.
<laughs> Takot mangitim.
Oo. Init eh. Hindi ako makakita.
Ah. Inom ka water dun sa mami. Ha? Huwag kang iinom dyan ha. Dirty yan ha. Napayungan ko siya. Mainit na eh. Enjoy lang, Ailee. Sarap swimming? Ha? Sarap swimming, Ailee? Shh. Sarap swimming dyan? Hmm. Ano? Babad na yung kamay mo. <laughs> Oh. Oh. Sakit? Sakit? Hindi, that's okay. That's okay. That's okay. Kasi nagsiswimming ka. That's normal. That's normal. Okay lang yan. Okay lang yan. O, di ka na. Tama na. Let's go na. Let's go home na. Ha? Let's go home na ba? Let's go home? Ayaw. Okay. Swimming ka? O, sige. Diyan ka lang. Upo ka lang dyan. Pa siya makapunta dun, medyo takot pa siya eh. Okay, dito lang siya. Upo. Upo lang si Ailee sa swimming pool ah. Yung isa nandun. Si ate nasa four feet. Ang habang si Ailee ay swimming. Init na eh. Ailee! <laughs> Ano yan? Ah, exercise ka ba dyan?
Ito.
Ito.
Ay.
Mm.
Ito, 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 Mimi.
Kulang. Mm, swimming.
Ay. Eee!
Ah, kunwari nagsiswimming siya. Wow, galing ah. Oh, galing Ailee ah. Oh. Kaya niyo ba yan? Galing. Mami nandun. <laughs> Init eh.
Tayo.
Oh, tayo, Ailee. Hi! Say hi! Hi!
Mimi?
I'm swimming!
Mm. Bye. Bye. Bye.